Ang taong matuwid at marunong sa buhay, nagsisikap yan para sa kinabukasan, nagpupundar habang maaga at pinaghahandaan ng pagtanda hanggang dumami ang ari-arian. Mabuwal man ng maraming beses, paulit-ulit siyang babangon dahil alam niya ang kanyang patutunguhan. At kapag dumating na ang panahong kailangan ng magpaalam, napakapalad ng mga anak niya na magmamana ng kanyang mga kayamanan. Pero asahan mong pababayaan niya ng mga anak at ipagbibiling lahat ng mga apo. Bakit? Dahil hindi nila pinaghirapan. Ganyan din pagdating sa karangalan ng pamilya. Kung mamanahin mo lang, malaki ang tsansang hindi mo pahalagahan dahil inaani mo na lang ang inihasik ng iba. Halika't magbaliktanaw tayo sa kwento ng taong namulat sa karangyaan at napabilang sa maimpluwensyang pamilya sa lipunan, pero hindi pinahalagahan at nagmistulang itim na tupa na siyang sumisira sa karangalan ng kanilang angkan. Ngunit hindi na nabigyan ng pagkakataon makapagbalik loob dahil noong mga panahong nalilinawan na siya, ay siya na rin palang araw ng paniningil. Ang kwento ni Jaime "Banjo" Laurel. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jaime Laurel ay mas nakilala natin sa bansag na Banjo. Siya ay tubong Tanauan City sa Batangas at nagmula sa napakalaki at napakamakapangyarihang angkan ng mga Laurel sa Batangas. Siya ay apo ni dating Pangulong Jose P. Laurel at anak naman siya ni Jose Laurel Jr. na mas nakilala naman sa bansag na Pepito na siyang pinakamatandang anak ni Pangulong Jose Laurel at naging Speaker of the House siya ng dalawang beses noong panahon ni dating Pangulong Ramon Magsaysay at ni Pangulong Marcos. Samantalang ang mga tiyuhin naman ni Banjo ay sina Attorney Salvador Laurel na nakilala rin sa tawag na Doy Laurel na binansagan namang Mr. Public Defender dahil naging tagapagtanggol siya ng mga mahihirap bilang isang abogado at kalaunan nga ay naging vice presidente pa. At ilan pa sa mga tiyuhin ni Banjo ay si Sotero Laurel na naging senador din, si Jose Laurel III na naging ambasador ng Japan, at si Arsenio Laurel na nakilala naman bilang kanyang Uncle Doji. Siya ay isang Grand Prix racer at dalawang beses nagkampiyon sa Macau. At ang mga kapatid naman ni Banjo na sina Jose Macario IV at si Lale ay pareho ding naging mambabatas sa ikatlong distrito ng Batangas. At naging bayaw naman niya ang aktor na si Noel Trinidad sa isa pa niyang kapatid na babae. Napakalalaking tao at puro respetado ang nakapalibot sa kanya. Pero paano natin ilalarawan ang isang Banjo Laurel? Ano ang mga nakamit niya?
Si Banjo Laurel ay isang gangster, lulong sa barkada at suki ng mga basag ulo. Marahil gaya din ng ibang mga rich kid o dili kaya naman ay alam na maimpluwensya ang kanilang pamilya kaya't sila pa yung malalaki ang ulo. Pero sa kabila ng malalaking tao nakapalibot sa kanya, hindi naman masasabing nakasandal na lang si Banjo sa kanila at nakatago sa anino ng mga ito. Buntot ko, hila ko kumbaga. Marahil kakaiba lang talaga ang naging pagkatao ni Banjo at doon niya nahahanap ang kanyang kaligayahan. Isa lang naman ang paborito niyang libangan noong dekada 60 ay mga away barkada na kalimitan ay humahantong sa pamamaril sa mga bar at sa nightclub ang nagiging specialty nila. Kadalasan silang nasasangkot sa mga ganitong bagay at patong-patong ang mga naging asunto niya. At ang isa sa pinakanagpabantog kay Banjo na talaga nagpakilala sa kanya ay nang minsang magpunta sila sa San Lazaro at pumusta ng malaki sa karera ng kabayo. Maganda na sana sa simula dahil lumalaban yung kanilang pinustahan. Pero kalaunan habang tumatagal at nakikita niyang natatalo sila, sumampa si Banjo sa loob ng racetrack at hinarangan ang nangungunang kabayo at nilatigo ang jockey nito hanggang mahulog sa kabayo at nilatigo niya ito ng nilatigo na muntikan na nitong ikamatay. At nasaksihan niyon ng napakaraming tao na mananaya. Ang biktima ay kinilalang si Jackie Dino na isa sa pinakamagaling na karerista noong mga panahong yun. Hindi natapos ang karera at wala nakaalam kung anong nangyari pagkatapos. Taong 1960, ikinasal si Banjo Laurel sa napakagandang si Erlinda Gallegos sa Manila Church at naging magarbo ang kanilang kasalan dahil kapwa sila nagmula sa kilalang pamilya. Pero ilang taon lang naging maayos ang kanilang pagsasama at sino mag-aakalang hahantong pa ito sa malagim na trahedya. Ika-16 ng Agosto taong 1965, habang nasa Hong Kong si Banjo, natagpuan naman ang asawa niyang si Erlinda sa isang apartment sa Paco sa Manila at nagtamo ito ng 11 tama ng bala sa katawan. Samantalang hindi kalayuan sa kanyang nakahandusay na bangkay, ay ang bangkay naman ng isa pang lalaki na nakilalang si Amando Silva na isang custom agent naman na sinasabi ding lover daw ni Erlinda na asawa ni Banjo. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, murder-suicide ang naganap na kung saan binaril ni Silva si Erlinda hanggang mamatay at pagkatapos ay nagbaril ito sa kanyang sarili. Case closed na sana. Pero makalipas ang isang buwan, ibang teorya ang lumabas sa investigasyon sa ibang grupo naman ng mga pulis na nag-imbestiga at lumalabas na murder ang naganap. At naaresto ang isang Feliciano Tinio Jr. para sa mas malawak na investigasyon at ilang mga katanungan. At sa pagsisiyasat, lalong naging komplikado ang lahat at ang lumalabas ay si Banjo Laurel ang pumatay sa asawa niya at sa lover nito matapos silang maaktuhang magkasama.
At sa pagkakataong ito, si Attorney Salvador Laurel o si Doy Laurel na nakilalang public defender ang siya na mismong tumayong abogado at tagapagtanggol ng kanyang pamangkin na si Banjo. At dahil nga sa katalinuhan ng taong ito, hinimay niya ng maigi ang resulta ng investigasyon ng mga NBI at paunti-unti niyang nalaman ang katotohanan habang dinidinig ang paglilitis. Nagawa niyang puwersahin ang mga testigong inilalabas laban kay Banjo na maubusan ng isasagot sa kanya at kalaunan nga ay napilitang aminin ang katotohanan. Na ayon sa kanila ay tinorture sila ng mga pulis at pinahirapan ng husto upang idiin si Banjo sa krimen. Ngunit hindi nagsisinungaling ang mga ebidensya. Nakita ni Attorney Salvador Laurel na ayon sa report ng NBI ay magkatugma ang tumalsik na dugo sa kisame at ang dugong nasa dulo ng baril at ang diretsyo ng bala ay pataas papuntang kisame. Patunay lang na nagbaril sa panga si Amando Silva sa sarili niya mismo. At nagresulta ito ng pagkakadismiss ng kaso ni Banjo at muling nalinis ang kanyang pangalan. Taong 1968 local elections, tumakbo siya bilang mayor ng Tanauan, Batangas at nanalo sa posisyon. Sa pagkakataong ito, nakilala siya bilang istriktong mayor na nagustuhan naman ng mga tao. Naging mabuti siya sa mga ito, ngunit naging bangungot sa mga masasama. Pero sa kabilang banda, ayos na rin yun dahil nailagay niya sa lugar ang kanyang katapangan. Ikapito ng Hulyo taong 1968, kakaupo pa lang ni Banjo sa pagka-mayor, isang pulis na nagngangalang Virgilio Ona ng Mobile Patrol Division ang agad na inireklamo si Mayor Banjo dahil pinalo siya nito ng baril sa mukha. Ito ay dahil naaktuhan siya ni Mayor Banjo alas 10:15 ng gabi ng mga panahong yun matapos nitong nakatambay at hindi nagpapatrolya. Pero ang paluin naman ng baril kagad sa mukha ay talagang kalabisan na nga naman. September 1968, nasangkot na naman si Mayor Banjo sa pamamaril sa Bayside Nightclub sa Maynila at mismong si Presidente Marcos na ang nag-utos kay Secretary Juan Ponce Enrile na siya nang umaresto kay Mayor Banjo at sa mga kasama nito dahil walang pulis na makalapit sa kanila para arestuhin. Nanatiling gangster si Mayor Banjo, ngunit iba pagdating niya sa Tanauan. Marami siyang nagawang mabubuting bagay para sa mga tao dito at napalapit sa kanya ito ng husto. Maaaring masamang tao siya sa ibang lugar, pero lokal na bayani naman siya sa bayang kanyang pinaglilingkuran. Ika-12 ng Enero taong 1970, bumagsak sa bahagi ng Sipocot sa Camarines Sur ang helicopter na sinasakyan ni na Mayor Banjo Laurel na agaran niyang ikinamatay. Na ayon sa mga nakakaalam, ay umaga pa lang daw nang magpaalam si Mayor Banjo na gagamitin ng helicopter, ngunit naubusan pala ito ng gasolina. Pero dahil nga sa kagustuhan makarating sa pupuntahan, ipinilit niya sa piloto na kargahan ito kahit lambanog. At dahil nga sa pagpupumilit na ito, kinargahan na lang niya ng ordinaryong gasolina na pangsasakyan ng helicopter dahil mas maigi na yon kaysa sa lambanog.
Pero bumagsak pa rin ito kinagabihan dahil mas mababa naman talaga ang octane content kung ikukumpara sa pang-helicopter. Mas mahina itong sumunog at hindi sapat para patakbuhin ang malalaking makina na gaya ng sa helicopter. Sinasabing dinadalaw ni Mayor Banjo Laurel si Hilda Garchitorena na isang modelo at beauty queen sa UST noong mga panahong yun, sila ay napapaulat na mayroong relasyon. 2 taon lang siya nakapanungkulan bilang mayor ng Tanauan, Batangas, ngunit nakapag-iwan pa rin ng marka sa mga tao. At bilang pagkilala sa kanyang mga nagawa sa bayan, ipinangalan pa sa kanya ang ilang barangay dito na Bungkalot bilang Banjo East at sa Banjo West naman ay tinawag ding Barangay Banjo Laurel. Ikaw kaibigan, naging black sheep ka na rin ba? Magbago ka na habang may pagkakataon ka pa. Nagustuhan mo ba ang kwento natin ngayon? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!